Si Aerea Targaryen, ang anak ni Aegon the Uncrowned at ng kanyang kapatid na si Rhaena, ay 11 taong gulang, at naging tagapagmana ng Iron Throne hangga't naaalala niya, ngunit sa 3 araw na naghiwalay sa kapanganakan ni Prinsipe Aegon mula sa kanyang kamatayan. Isang malakas ang loob, matapang ang dila, nagninangas na batang babae, si Aerea ay natuwa sa atensyon na dulot ng pagiging isang reyna sa paghihintay, at hindi nasisiyahan na makita ang kanyang sarili na inilipat ng bagong silang na prinsesa. Ang kanyang ina, si Reyna Rhaena, ay malamang na ibinahagi ang mga damdaming ito, ngunit pinipigilan niya ang kanyang dila at hindi nagsalita tungkol dito kahit na sa kanyang pinakamalapit na mga pinagkakatiwalaan. Siya ay nagkaroon ng sapat na problema sa sarili niyang bulwagan noong panahong iyon, dahil nagkaroon ng lamat sa pagitan niya at ng kanyang pinakamamahal na si Elisa Farman. Tinanggihan ng kanyang kapatid na si Lord Franklin ang anumang bahagi ng kinikita ng Fair Isle. Hiniling ni Elisa sa Dowager Queen ang sapat na ginto upang makagawa ng bagong barko sa mga shipyards ng Driftmark, isang malaki, matulin na barko na nilalayong magliyag sa Sunset Sea. Tinanggihan ni Rhaena ang kanyang kahilingan. "Hindi ko kayang iwan mo ako," sabi niya, ngunit narinig lang ni Lady Elisa, "Hindi." Sa pagbabalik tanaw sa kasaysayan upang gabayan tayo, maaari tayong lumingon at makita na ang lahat ng mga tanda ay naruroon, nagbabala na mga palatandaan ng mahihirap na araw sa hinaharap, ngunit kahit na ang mga Archmaester ng Conclave ay hindi nakakita ng anuman sa kanilang pagmuni-muni sa malapit na taon. Wala ni isa man sa kanila ang nakaalam na ang darating na taon ay magiging isa sa pinakamadilim sa mahabang panahon ng paghahari ni Jaehaerys I Targaryen, isang taon na lubhang minarkahan ng kamatayan, pagkakabahabahagi, at kapahamakan kung kaya't ang mga maester at maliliit na tao ay tatawagan itong taon ng estranghero. Ang unang pagkamatay ng 54 na ak ay dumating sa loob ng mga araw ng mga pagdiriwang na minarkahan ang pagdating ng bagong taon, habang si Septon Oswak ay lumipas sa kanyang pagtulog. Siya ay isang matandang lalaki at matagal nang nabigo, ngunit ang kanyang pagpanaw ay bumagsak sa korte. Sa panahon na ang Reyna Regent, ang kamay ng hari, at ang pananampalataya ay lahat ay sumalungat sa kasal nina Jaehaerys at Alysanne, pumayag si Oswak na isagawa ang mga seremonya para sa kanila, at ang kanyang katapangan ay hindi nakalimutan. Sa kahilingan ng hari, ang kanyang mga labi ay inilibing sa Dragonstone, kung saan siya naglingkod ng napakatagal at tapat. Ang Red Keep ay nagluluksa pa rin nang ang susunod na suntok ay bumagsak, bagaman sa oras na iyon ay tila isang okasyon ng kagalakan. Isang uwak mula sa Storm's End ang naghatid ng isang kahangahangang mensahe, si Reyna Alyssa ay muling nagdadalang tao, sa edad na 46. Isang pangalawang himala, ipinahayag ni Grand Maester Bennifer nang sabihin niya sa hari ang balita. Siya ay nagtanong kung siya ay may sapat na lakas upang magdala ng isang bata sa termino ay natuwa si Rogar Baratheon sa pag-asam ng isa pang anak, gayunpaman, at ang kanyang asawa ay nagsilang ng 7 anak, iginiit niya.
Sa Dragonstone, ang mga problema ng ibang uri ay darating sa ulo. Hindi na maaaring magdusa ng buhay sa isla si Lady Elissa Farman. Narinig niya ang pagtawag ng dagat, sinabi niya kay Reyna Rhaena, oras na para umalis siya. Walang sino mang nagpamalas ng kanyang damdamin, ang reyna sa silangan ay nakatanggap ng balitang mukhang bato. Hinihiling ko sa iyo na manatili, sabi niya. I will not beg. If you would go, go. Walang pagpigil si Prinsesa Aerea sa kanyang ina. Nang dumating si Lady Elisa upang magpaalam, ang prinsesa ay umiyak at kumapit sa kanyang binti, nakikiusap sa kanya na manatili, o hindi iyon, na isama siya. Gusto kong makasama ka, sabi ni Aerea, gusto kong maglayag sa dagat at magkaroon ng mga pakikipagsapalaran. Napaluha rin si Lady Elisa, sabi sa amin, ngunit marahan niyang itinulak ang prinsesa at sinabi sa kanya, hindi, anak. Nandito ang lugar mo. Umalis si Elissa Farman patungo sa Driftmark kinaumagahan. Mula roon ay sumakay siya sa makipot na dagat patungo sa Pentos. Pagkatapos noon ay tinahak niya ang daan patungo sa Braavos, na ang mga gumagawa ng barko ay sikat na sikat, ngunit walang ideya sina Rhaena Targaryen at Prinsesa Aerea sa kanyang huling hantungan. Naniniwala ang reyna na hindi na siya nakarating sa Driftmark. Gayunpaman, may magandang dahilan si Lady Elisa sa pagnanais ng higit na distansya sa pagitan niya at ng reyna. 2 linggo pagkatapos ng kanyang pag-alis, dinala ni Sir Merrill Bullock, commander pa rin ng garrison ng kastilyo, ang tatlong takot na takot na nobyo at ang tagabantay ng bakuran ng dragon sa harapan ni Rhaena. Tatlong itlog ng dragon ang nawawala, at ang mga araw ng paghahanap ay hindi pa ito nakikita. Matapos tanungin ang bawat lalaki na may akses sa mga dragon ng malapitan, kumbinsido si Sir Merrill na si Lady Elisa ay nakaligtas sa kanila. Kung ang pagtataksil na ito ng isang minahal niya ay nasugatan si Rhaena Targaryen, itinago niya ito ng mabuti, ngunit walang itinatago ang kanyang galit. Inutusan niya si Sir Merrill na mas matalas na tanungin ang mga groom at stable boys. Nang mapatunayang walang bunga ang pagtatanong, pinawalang bisa niya ang kanyang utos at pinaalis siya sa Dragonstone, kasama ang kanyang anak na si Sir Alan, at isang dosenang iba pang lalaki na nakita niyang kainahinala. Pinuntahan pa niya ang kanyang asawang si Andrew Farman, para malaman kung kasabwat siya sa krimen ng kanyang kapatid. Ang kanyang mga pagtanggi ay nagdulot lamang sa kanya ng higit na galit, hanggang sa marinig ang kanilang mga sigaw na umaalingawngaw sa mga bulwagan ng Dragonstone. Nagpadala siya ng mga lalaki sa Driftmark, para lamang malaman na si Lady Elisa ay naglayag sa Pentos. Nagpadala siya ng mga lalaki sa Pentos, ngunit doon naging malamig ang landas. Noon lamang sinakyan ni Rhaena Targaryen ang Dreamfyre upang lumipad sa Red Keep at ipaalam sa kanyang kapatid ang nangyari. Walang pagmamahal si Elisa sa mga dragon, sabi niya sa hari. Ito ay ginto na gusto niya, ginto upang makagawa ng isang barko.
Ibebenta niya ang mga itlog. Ang mga ito ay nagkakahalaga, isang fleet ng mga barko. Natanggap ni Jaehaerys ang kanyang kapatid na babae sa kanyang solar, na tanging si Grandmaster Benifer ang naruroon upang magpatotoo sa sinabi. Kung mapisa ang mga itlog, magkakaroon ng isa pang Dragon Lord sa mundo, isa na hindi sa ating sariling bahay. Maaring hindi sila mapisa, sabi ni Benifer. Hindi malayo sa Dragonstone. Ang init, alam na, ilang dragon egg nagiging bato na lang. Pagkatapos ang ilang spice monger sa Pentos ay makakahanap ng kanyang sarili na may tatlong napakamahal na bato, sabi ni Jaehaerys. Kung hindi man, ang pagsilang ng tatlong batang dragon ay hindi isang bagay na madaling mailihim. Kung sino man ang mayroon nito ay gustong tumilaok. Dapat may mga mata at tainga tayo sa Pentos, Tyrosh, Myr, lahat ng libreng lungsod. Mag-alok ng mga gantimpala, para sa anumang salita ng mga dragon. Anong ibig mong gawin? Tanong sa kanya ng kapatid niyang si Rhaena. What I must. What you must. Don't think to wash your hands of this, sweet sister. Gusto mo ng Dragonstone at ibinigay ko ito sa iyo, at dinala mo ang babaeng ito doon. Itong magnanakaw. Ang mahabang paghahari ni Jaehaerys I Targaryen ay isang mapayapang isa, para sa karamihan, kakaunti at maikli lamang ang mga digmaang ipinaglaban niya. Huwag ipagkamali ng sinuman si Jaehaerys bilang kanyang ama, si Aenys, gayunpaman. Walang mahina sa kanya, walang mapag-alinlanganan, bilang kanyang kapatid na si Rhaena at Grand nakasaksi noon si Maester Benifer, nang sabihin ng hari, kapag lumiko ang mga dragon, kahit saan mula rito hanggang Hiti, gagawin natin hilingin ang kanilang pagbabalik. Sila ay ninakaw mula sa amin, sila ay sa amin sa pamamagitan ng karapatan. Kung ang kahilingan na iyon ay dapat tanggihan, kung gayon kailangan nating pumunta at kunin ang mga ito. Bawiin natin sila kung kaya natin, patayin kung hindi. Walang hatch lang ang makakaasa na makalaban sa Vermithor at Dreamfyre. At si Silverwing, tanong ni Rhaena, ang kapatid natin, walang part in this. I will not put her at risk. Ngumiti ang reyna sa silangan noon. Siya si Rhaenys, at ako si Visenya. Wala akong naisip na iba. Sinabi ni Grandmaster Benifer, ang tinutukoy mo ay ang pakikipagdigma sa makitid na dagat, Your Grace. Ang mga gastos, kailangang tiisin. Hindi ako papayag na bumangon muli si Valyria. Isipin mo kung ano ang gagawin ng mga Triarch ng Volume Antes sa mga dragon. Ipagdasal natin na hindi na umabot sa ganoon. Sa pamamagitan nito, tinapos ng kanyang biyaya ang mga manunood, na nagbabala sa iba na huwag magsalita tungkol sa nawawalang mga itlog. Walang dapat makaalam nito kundi tayong tatlo. Ito ay huli na para sa gayong mga pag-iingat, bagaman. Sa Dragonstone, ang pagnanakaw ay karaniwang kaalaman, kahit na sa mga mangingisda.
At ang mga mangingisda, gaya ng nalalaman, ay tumulak sa ibang mga isla, at sa gayon ay kumalat ang mga bulong. Si Bennifer, na kumikilos sa pamamagitan ng Pentoshi Master of Coin, na may mga ahente sa bawat daungan, ay umabot sa makitid na dagat gaya ng iniutos ng hari, pagbabayad ng magandang barya sa masasamang tao, sa mga salita ni Rigo Draz para sa anumang balita ng mga Dragon Egg, Dragon, o Elisa Farman. Ang isang maliit na host ng mga bulong, informer, courtiers, at courtesans ay gumawa ng daan-daang mga ulat. Isang marka nito ay napatunayang mahalaga sa Iron Throne para sa iba pang mga kadahilanan, ngunit ang bawat alingawngaw ng mga itlog ng dragon ay napatunayang walang halaga. Alam namin ngayon na si Lady Elisa ay pumunta sa Braavos pagkatapos ng Pentos, ngunit hindi bago kumuha ng bagong pangalan. Dahil pinalayas siya mula sa Fair Isle at tinanggihan ng kanyang kapatid na si Lord Franklin, kinuha niya ang isang bastard na pangalan ng kanyang sariling likha, na tinawag ang kanyang sarili na Alice Westhill. Sa ilalim ng pangalang iyon, nakakuha siya ng madla kasama ang Sea Lord of Braavos. Ang Sea Lord's Menagerie ay sikat na sikat, at natutuwa siyang bumili ng mga itlog ng dragon. Ang gintong natanggap niya bilang kapalit ay ipinagkatiwala niya sa Iron Bank, at ginamit ito para tustusan ang pagtatayo ng Sun Chaser, ang barkong pinangarap niya sa loob ng maraming taon. Gayunpaman, wala sa mga ito ang nalalaman sa Westeros noong panahong iyon, at hindi nagtagal ay nagkaroon ng bagong pag-aalala si Haring Jaehaerys. Sa Starry Sept ng Old Town, ang High Septon ay bumagsak habang umaakyat ng mga hakbang patungo sa kanyang kama. Patay na siya bago siya nakarating sa ilalim. Sa buong kaharian, ang mga kampana sa bawat sept ay umawit ng isang napakagandang kanta. Ang ama ng mga tapat ay sumama sa pito. Ang hari ay walang oras para sa panalangin o pagdadalamati, bagaman. Sa sandaling ilibing ang kanyang kabanalan, ang pinakadebotiko ay magtitipon sa Starry Sept upang piliin ang kanyang kahalili, at alam ni Jaehaerys na ang kapayapaan ng kaharian ay nakasalalay sa bagong taong nagpapatuloy sa mga patakaran ng kanyang hinalinhan. Ang hari ay may sariling kandidato para sa Kristal na Korona, si Septon Barth, na dumating upang pangasiwaan ang aklatan ng Red Keep, para lamang maging isa sa kanyang mga pinagkakatiwalaang tagapayo. Kinailangan ng kalahating gabi para mismo kay Barth na hikayatin ang kanyang grasya ng kahangalan na kanyang pinili. Siya ay masyadong bata, masyadong maliit na kilala, masyadong unorthodox sa kanyang mga opinyon, hindi kahit isa sa pinakadeboto. Wala siyang pag-asa na mapili. Kakailanganin nila ang isa pang kandidato, isang mas katanggap-tanggap sa kanyang mga kapatid sa pananampalataya. Ang hari at ang mga Panginoon ng konseho ay nagkasundo sa isang bagay, gayunpaman, kailangan nilang gawin ang lahat ng kanilang makakaya upang matiyak na hindi napili si Septon Matthias.
Ang kanyang panunungkulan sa King's Landing ay nag-iwan ng legacy ng kawalan ng tiwala sa likod nito, at hindi mapapatawad o makalimutan ni Jaehaerys ang kanyang mga salita sa tarangkahan ng Dragonstone. Iminungkahi ni Rigo Draz na ang ilang mahusay na inilagay na mga suhol ay maaaring magbunga ng ninanais na resulta. Magkalat ng sapat na ginto sa mga pinakadebotong ito at pipiliin nila ako, sabi niya, bagaman hindi ko gusto ang trabaho. Si Daemon Velaryon at Qarl Corbray ay nagtaguyod ng isang pagpapakita ng puwersa, bagaman nais ni Lord Daemon na ipadala ang kanyang fleet, habang si Lord Qarl ay nag-alok na mamuno sa isang hukbo. Si Alban Massey, ang nakayukong master ng mga batas, ay nagtaka kung si Septon Matthias ay maaaring magdusa ng parehong kapalaran bilang ang High Septon na gumawa ng ganoong problema para sa Aenys at Maegor, isang biglaang, misteryosong kamatayan. Si Septon Barth, Grand Maester Benifer, at Reyna Alysanne ay natakot sa lahat ng mga panukalang ito, at tinanggihan sila ng hari. Siya at ang reyna ay sabay-sabay na pupunta sa Old Town, nagpasya siya sa halip. Ang kanyang kataas-taasang kabanalan ay naging isang matibay na tagapaglingkod sa mga Diyos at isang matibay na kaibigan sa trono na bakal, nararapat lamang na naroon sila upang makita siyang nakahimlay. Ang tanging paraan upang maabot ang Old Town sa oras ay sa pamamagitan ng Dragon, ang lahat ng mga Panginoon ng Konseho, maging si Septon Barth, ay nabalisa sa pag-iisip na ang hari at reyna lamang sa Old Town. Mayroon pa rin sa gitna ng aking mga kapatid na hindi nagmamahal sa inyong grasya, itinuro ni Barth. Pumayag si Lord Daemon, at pinaalalahanan si Jaehaerys kung ano ang nangyari sa reyna sa Maidenpool. Nang iginiit ng hari na siya ay magkakaroon ng proteksyon ng Hightower, ang mga hindi mapakali na tingin ay ipinagpalit. Si Lord Donald ay isang pakana at isang nagtatampo, sabi ni Manfred Redwine. Wala akong tiwala sa kanya. Hindi rin dapat ikaw. Ginagawa niya ang iniisip niyang pinakamabuti para sa kanyang sarili, sa kanyang bahay, at sa Old Town, at walang pakialam kahit isang igos para sa sinuman o anumang bagay. Kahit na para sa kanyang hari. Kung gayon kailangan kong kumbansihin siya na kung ano ang pinakamahusay para sa kanyang hari ay kung ano ang pinakamahusay para sa kanyang sarili, sa kanyang bahay, at sa Old Town, sabi ni Jaehaerys. Naniniwala akong magagawa ko iyon. Kaya tinapos niya ang talakayan at nagutos na ilabas ang kanilang mga dragon. Kahit na para sa isang dragon, ang paglipad mula sa King's Landing papuntang Old Town ay mahaba. Ang hari at reyna ay huminto ng dalawang beses sa daan, isang beses sa Bitter Bridge at isang beses sa Highgarden, nagpapahinga magdamag at kumonsulta sa kanilang mga Panginoon. Ang mga Panginoon ng konseho ay iginiit na kumuha sila ng ilang proteksyon kahit papaano. Lumipad si Sir Joffrey Doggett kasama si Alysanne, at ang Scarlet Shadow, Jonquil Dark, kasama si Jaehaerys, upang balansehin ang bigat na dinadala ng bawat dragon.
Ang hindi inaasahang pagdating ni Vermithor at Silverwing sa Old Town ay nagdala ng libo-libo sa mga lansangan upang tumuro at tumitig. Walang ipinadalang balita tungkol sa kanilang pagdating, at marami sa lungsod ang natakot, nag-iisip kung ano ang maaaring ipahiwatig nito. Wala, marahil, higit pa kay Septon Matthias, na namutla nang sabihin sa kanya. Ibinaba ni Jaehaerys si Vermithor sa malawak na Marble Plaza sa labas ng Starry Sept, ngunit ang kanyang reyna ang nagpasindak sa lungsod nang bumaba si Silverwing sa mismong High Tower, ang paghampas ng kanyang mga pakpak na nagpapaypay sa apoy ng sikat na beacon nito. Bagamat ang mga seremonya sa libing ng High Septon ang sinasabing dahilan ng kanilang pagbisita, ang kanyang High Holiness ay inilibing na sa mga crypt sa ilalim ng Starry Sept nang dumating ang hari at reyna. Gayunpaman, nagbigay ng eulogy si Jaehaerys, na humarap sa isang malaking pulutong ng mga septon, maester, at maliliit na tao sa plaza. Sa pagtatapos ng kanyang mga pahayag, inihayag niya na siya at ang reyna ay mananatili sa Old Town hanggang sa mapili ang bagong High Septon, upang hingin natin ang kanyang basbas. Tulad ng isinulat ni Archmaester Goodwin pagkatapos, ang maliliit na tao ay nagsaya, ang mga maester ay tumango ng matalino, at ang mga septon ay nagtinginan sa isa't isa at iniisip ang mga dragon. Sa kanilang oras sa Old Town, sina Jaehaerys at Alysanne ay natulog sa sariling mga apartment ni Lord Donnel sa tuktok ng High Tower, kasama ang lahat ng Old Town sa ibaba. Wala kaming tiyak na kaalaman kung anong mga salita ang lumipas sa pagitan nila at ng kanilang host, dahil ang kanilang mga talakayan ay naganap sa likod ng mga saradong pinto nang walang kahit isang maester na naruroon. Makalipas ang ilang taon, gayunpaman, sinabi ni Haring Jaehaerys kay Septon Barth ang lahat ng nangyari, at naglagay si Barth ng buod para sa kapakanan ng kasaysayan. Ang High Towers ng Old Town ay isang sinaunang pamilya, makapangyarihan, mayaman, mapagmataas, at malaki. Matagal na nilang nakaugalian para sa mga nakababatang anak na lalaki, kapatid, pinsan, at bastards ng bahay na sumapi sa pananampalataya, kung saan marami ang umangat sa paglipas ng mga siglo. Si Lord Donald Hightower ay may isang nakababatang kapatid na lalaki, dalawang pamangkin, at anim na pinsan na naglilingkod sa 7 sa 54 na ak. Ang kapatid na lalaki, isang pamangkin, at dalawang pinsan ay nakasuot ng tela ng pilak ng pinakadebotiko. Ang kagustuhan ni Lord Donald na isa sa kanila ay maging High Septon. Walang pakialam si Haring Jaehaerys kung saang bahay nagmula ang kanyang High Holiness, o kung siya ay mababa o marangal na kapanganakan. Ang tanging inaalala niya ay ang bagong High Septon ay isang exception A-list. Ang tradisyon ng Targaryen ng pag-aasawa ng magkapatid ay hindi na dapat muling tanungin ng Starry Sept. Nais niyang gawin ng bagong ama ng Faithful ang exceptionalism bilang isang opisyal na doktrina ng pananampalataya. At kahit na walang pagtutol ang kanyang grasya sa kapatid ni Lord Donald, o sa iba pa niyang kauri, wala pa sa kanila ang nagsalita tungkol sa isyu, kaya Pagkatapos ng mga oras ng talakayan, isang pagkakaunawaan ang naabot, at tinatakan ng isang dakilang piging kung saan pinuri ni Lord Donald ang karunungan ng hari, habang ipinakilala siya sa kanyang mga kapatid, tiyuhin, pamangkin, pamangkin, at pinsan. Sa buong lungsod sa Starry Sept, nagpulong ang Most Devout para piliin ang kanilang bagong pastol, kasama ang mga ahente ni Lord Hightower at ang hari sa gitna nila, nalingid sa kaalaman ng karamihan. Apat na balota ang kailangan. Nanguna si Septon Matthias sa una, gaya ng inaasahan, ngunit kulang ang mga boto na kailangan para masecure ang kristal na korona. Pagkaraan ay lumiit ang kanyang mga numero sa bawat balota, habang ang ibang mga lalaki ay bumangon.